Wow, punong-puno. Punong-puno.
Nagbabaon talaga kaming kanin mga idol kapag lumaot basta sa troll dahil siguradong makakaulam na naman tayo ng sariwang pusit kagaya nito.
Ayan mga karumblon, puro malalaki. Tatlong pirasong tiger grouper. Pag gabi mga idol, hindi ka makakakuha ng gantong klaseng pusit. <laughs> Ayun mga karumblon, dito na naman tayo sa napakalawak na karagatan. So time check tayo mga karumblon, ay ang oras ay alas 2 ng hapon. Tayo ay lalaot ngayong araw mga idol. Nakaarya na kami ng lambat. So bali 3 oras ang ating dragging ngayong araw.
Kain, kain mga lods!
So ano na naman yung kinakain mo dyan?
So,
Kumakain na yung aking kabady mga karumblon.
yan o, may baon tayo alimasag. Yan o.
Yan ang buhay ng mandaragat mga karumblon dito sa Taiwan, ang fisherman ng Taiwan. At for today's video mga idol ay ang ating fishing adventure ay fishing troll. At ang ating fishing ground mga karumblon ay dito lang malapit sa windmill, wind turbine mga idol na andito sa laot. So manggilid lang kami dito sa mga wind turbine. Tingnan natin mga idol kung makahuli tayo ng tiger grouper. So dahil dito yan sila nagbabahay mga idol, ang tiger grouper dito sa mga poste ng wind turbine dito sa laot. Dahil napakarami na talaga dito mga idol ang wind turbine dito sa laot. At ang aming fishing ground mga idol ay medyo kukunti na dahil marami ng mga wind turbine nga dito sa laot. Ang lalim niyan mga karumblon ay 30 to 40 meters mula sa taas ng dagat to pailalim mula sa putik. Dahil ang ilalim nito ng karagatan dito mga idol ay puro putik at saka buhangin. So ayun mga karumblon, at dahil tanghali na at tayo ay kakain muna ng tanghalian. So ang aming tanghalian mga karumblon ay noodles with pusit. Ayan mga idol, ang ating tanghalian ngayong tanghali, ngayong hapon kasi alas 2 na.
Pangtawid gutom lang mga idol, style probinsya. <laughs> Ito ang buhay ng mga Pinoy fisherman dito sa Taiwan. Kahit mahirap, sige lang mga idol, laban lang. At siyempre, mag-ingat tayo palagi mga karumblon. At mamaya pala mga karumblon ay titingnan natin kung marami yung huli nating pusit mamaya, saka magagandang isda. At ayun nga pala mga karumblon, naka-area na kami ng lambat. Hindi ko na binidyohan dahil ang proseso ng pag-area ng lambat namin ay ganun pa rin. Kung nakikita nyo dyan mga karumblon sa aking previous na video, andyan makikita nyo dyan mga karumblon kung paano kami mag fishing trolling, kung paano ang pag-operate o pag-area. So makikita nyo dyan mga karumblon dahil marami na akong video na about sa fishing trolling. So marami na akong na-upload.
哟，煮饭了哦。
Ano kaya ang laman mga karumblon?
那 个网啊，网啊，哎，你走，网啊，网啊，给他插外面嘿。
Pre, yung lambat.
九班三个，两个。哦，三个哦，三个，好，没有全部，好，绑起来，绑起来，绑起来丢了。
Sanggo!
好，你那个那边开始丢了。哦，
Tatlong grouper mga karumblon.
Malalaki.
Napakalaki. Tatlong grouper mga idol. Tatlong piraso. Ayan ang mga idol. Grabe, nakadali tayo ng tatlong tsupan, tatlong tiger grouper mga karumblon. Puro malalaki. Ayan mga karumblon, puro malalaki. Tatlong pirasong tiger grouper. Napakaganda. Doon lang pala yung bahay nila mga karumblon sa gilid ng mga windmill. Sa pole ang tiger grouper mga karumblon. <laughs> Ginawang bahay ng tiger grouper yung mga poste ng windmill. Napakaganda din yung huli nating isda ngayon mga idol. Isang area. Ayan mga idol, ang ating isda. Napakaganda. Napakaganda ng pusit mga idol. Puro malalaki. Yun nga lang mga idol, may nahalong kanduli. So kasama talaga yan mga idol, basta fishing troll, ang kanduli talaga hindi talaga mawala yan. Ito mga idol ang resulta ng ating fishing adventure mga idol. Ang fishing adventure natin sa fishing trolling. Grabe, ang gaganda mga karumblon, puro malalapad. Grabe, andito lang pala sila mga karumblon sa gilid ng mga windmill na ginagawa. Ginawa nilang bahay yung mga poste ng windmill. Kung makadaan siguro kami doon mga karumblon sa gitnang gitna ng ano, grabe siguro ang pahuli mga karumblon sa isda. Oh, grabe ang lalapad oh. Yan pa mga idol, grabe. Ang lalaki talaga. Tigi isang kilo, isang piraso, mahigit pa. Mamahaling isda mga karumblon. Grabe. Jackpot na naman.
Grabe, ang dami talaga mga karumblon. Tapos nakadali tayo ng tatlong tiger grouper mga karumblon na puro malalaki. Solid na naman ang nasa 30,000 doon mga karumblon. 30,000 NT dollar. Sure ball yun. Dahil ang tiger grouper dito mga karumblon ay ang isang kilo ay umaabot ng 700 o 800. Ang kulang-kulang lang ng isang kilo. Itchin kasi ang kilo nila dito na ginagamit mga karumblon. Parang ano lang, parang 3/4. Isang kilo na yun dito sa kanila. Yun nga lang mga idol, may kasama talagang kanduli. <clears throat> May kasama talagang kanduli. Hindi talaga maiwasan yung kanduli. Tapos ang pusit natin mga idol, oh. Fresh na fresh, kagaya ng inulam namin kanina ng tanghali. Puno na mga idol, puno na. Ang aking kabady, bising-busy. Ano yan pre? Kaway-kaway. Sus.
Na ano?
Na ano.
Pusit.
Pilian pa natin yan mga karumblon, ang pusit natin. Yan oh. Dahil may mga basura-basura. Nga pala mga karumblon, no, sa pag-fishing trolling talaga ay kasama talaga yung mga ano dyan, mga basura-basura. Hindi talaga maiwasan yan dahil kung anong masakam ng ating lambat, kung anong madaanan, kuha niya talaga lahat yan. Grabe ang laki. So ayun mga idol, samahan nyo kami sa pagpili ng aming huli ngayong araw.
Hindi talaga ako nagkamali ng prediction kanina mga karumblon, na baka sakaling makahuli tayo ng tiger grouper, pero nakadali nga talaga tayo ng tiger grouper. Hindi lang isang piraso mga idol, kundi tatlong piraso. Tapos puro malalaki pa. Talagang solid ang pangalawang area natin mga idol, dahil sa unang area eh wala kami masyadong kuha dahil nagka-aberya nga yung lambat namin.
Balbal. So ayun mga karumblon, tapos na kami magpili. Hugasan na lang namin ulit para lumabas yung tunay na ganda niya. <laughs> Eh, tubig.
Na, ano pa man yan? Sus, ah. Tapon.
Linisan natin ang maayos mga karumblon dahil ang iba kasi nito mga karumblon ay medyo mabuhangin yung ano, yung pumapasok yung buha-buhangin sa loob ng katawan ng pusit dahil fishing troll nga yung gamit natin. Grabe mga karumblon, talagang napakaganda mag fishing troll mga karumblon kapag araw. Pero kapag gabi mga idol, hindi ka makakakuha ng gantong klaseng pusit. Ang gaganda. Maganda pa siya ano, sa kirida.
How?
<laughs> Ang gaganda mga karumblon, oh. Grabe. Isang piraso pa lang, solve na solve ka na. Malinis na lods, malinis na. Yo, ang pagi na lang mga karumblon at patapos na tayo.
Okay.
Kayo.
Okay kayo mga karumblon. So ayun na mga idol. Ito na ang resulta ng ating fishing trolling. Napakaganda mga karumblon, no? Ang lalapad. Oh, napakalaki. Malapad pa sa daliri ko. Sa palad. Yan yung kuha namin kanina mga karumblon, yung unang area. Ilang piraso lang, kaso dahil nga ay nagka-aberya yung lambat namin, naputol yung kable namin mga karumblon. Ang aming pusit kanina na nahuli. Hindi masyadong maganda, pero mas maganda yung ngayon. Ayos, kaayo. Wala na pre. Ito na mga idol, ang last na ibubuhos natin. Punong-puno mga idol, ang isang tab na kulay orange. Tuwan-tuwa na naman ang aming kapitan. So ayun mga idol, akyat na ako at lagyan ko lang ng yelo to at tapos na rin ang aming trabaho ngayong araw. Tiger grouper mga idol, grabe. Busdik na busdik yung busdik na busdik mga idol, yung ano ng isa. Ang lalaki oh, grabe oh. Mga karumblon, wow. Mas lalo yung isa mga idol, ito. Yung nakatihaya na to. Grabe. Ayan mga idol oh. Kung nakikita nyo, grabe, napakalaki. Yan. Tatlong piraso yan mga idol. Tapos yung isang piraso kanina na sa unang kubrada, kaso maliit lang.
Ayun mga idol, isang panibagong video na naman ang ating nagawa ngayong araw. At siyempre, sana mga karumblon ay nagustuhan nyo ang video ito. At kung bago ka lang sa channel ko mga karumblon ay huwag mo naman sanang kalimutan mag-iwan ng isang like dyan mga idol. At siyempre paki-comment na rin mga idol kung may comment kayo at kung may katanungan man kayo mga karumblon ay huwag kayong mahiya na mag-comment. <laughs> Dahil libre lang po yan mga karumblon. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking mumunting channel ay iwanan mo na rin ako dyan ng isang subscribe mga idol para laging happy si Boy Romblon. <laughs> Sana ay lagi tayong makalaot mga karumblon, sa troll dahil at ang isa sa pinakamahirap kasi dito mga karumblon kapag nagka-aberya tayo sa fishing troll, talagang medyo matagal na ayusin at mabusisi masyado mga karumblon. Andyan yung sigawan, andyan yung naaburido na yung amo natin. Pero sige lang, tiyaga lang talaga mga karumblon dahil hindi naman talaga natin maiwasan yan yung minsan magka-aberya na hindi naman natin sinasadya. Minsan magkakamali din tayo, eh okay lang yan. At siyempre, ika nga mga karumblon, eh, basta may tiyaga, talagang may nilaga tayo. So ayun lang mga karumblon, ang video ito ay sana'y nagustuhan nyo at sana ay nag-enjoy kayo mga karumblon. At God bless you sa inyo mga karumblon at siyempre mag-ingat palagi. Time check nga pala mga karumblon, ang oras ay alas 5:30 ng hapon. So pauwi na kami mga karumblon at saludo sa inyo mga karumblon. Hanggang dito na lang ang video ito.